Hello guys, ito na, nakagawa na ako ng ano, ng gang.
Lalong-lalo na sa mga ganitong lugar. Ito, mga ito, oh.
E-bike gang dito guys, e-bike.
Obstruction talaga ito.
Tingnan nyo guys ah. Maganda dito, may baril kami oh.
Ayan.
Ah, may pera.
Ano ba ito? Ah, may patay.
What's money?
Kaya naman pala may patay.
Pera ni mami.
So, ano yan?
Hey.
Execution.
Tara, tara, tara.
Nandito tayo sa kanto ng Claro M. Recto, saka itong Masangkay. Ito, bumaba si Kerner. Ano kayang gagawin?
Yan, naggagawan sila ng mga ano.
Baka questioning itong mga fire truck dito.
Mas maganda pa to.
Sa harap ito ng barangay.
Tignan nyo, lalagyan ko ng ano. Ooh.
Ang dami, oh.
Wee. Ito lang tayo.
Magandang gagawin ayon kay Kerner.
Wala nang tao doon. Sige. Alis na natin yung ano na yan.
So, ayan na yung barangay.
Dito na tayo titira. Guys, dito na pala kami titira guys. Sorry yung ano. Dito na kami sa house 35. House 35 na kami. Dito kami ulit sa house 35. Ito na lang. Ayan. Uy, ito na. Tara, tara. Ano tayo dito? Pera-pera dito. Uy, bilisan nyo. Uy, dito kayo. Uy. Uy. Dito kayo. Li kayo, li kayo. Dito kayo. Wala silang ano eh, mic. Yan, dito tayo. Dito tayo. Ito guys, was money para pepetson. Ay, was money pero ni mami. Hala, matutulog na kami guys. Sorry, bye-bye. Kasi gabi na guys eh. Sige, matutulog na rin ako. Wait lang, doon pala ako matutulog.
Nasa kantong Claro M. Recto pa rin tayo.
Uy, dito yung tulugan oh.
Malapit na tayo sa Divisoria Mall.
Uy, dito ako.
Ito, nasa kanto na tayo ng Abad Santos, saka itong Claro M.
Ako dito. Upo muna ako.
Recto.
Sige guys, at hanggang dito lang guys.
Papasok na tayo ng Divisoria. Nakikita ko na yung Tusukan na center.
Kaya nag-record dahil ano guys, nakagawa lang ako.
Ito yung kakabaan ng Abad Santos.
Matutulog na rin ako ngayon. Sige guys, maraming salamat sa panonood guys. Thank you for watching. Watch money, pere pipiso.
Yan ang papunta na ng ano yan, ng Rinarente.
Di ba may na-edit ako guys, yung ano, kung sino gusto sumali, i-add ko kayo.
Ayun, tumatakbo na itong MMDA.
Uy, sino to? Si ano pala to eh.
Hala, si Kan. Ay, cha. Hello. Nagloading kasi siya, guys. Oh, guys. So, guys, hanggang dito lang, guys. Tulog na rin ako. Sige na, guys. Matutulog na ako, guys. Tinatawag na ako ng nanay ko, eh. Yan na, tinatawag Nanay ko.
Amil, umuwi ka na.
Sige na, guys. Salamat. Bye-bye.